Yan mga guys, good morning mga guys. Yan, ito tayo sa bubo mga guys. Ito mga guys, hawak ko na yung tali mga guys. Medyo marami-rami yung huli mga guys. Ito mga guys oh. Ayan oh. Tingnan nyo mga guys oh. Ito gata mga guys. Ayan oh. Wow. Jackpot mga guys. Oh. <clears throat> Ayan mga guys. Ah. Nasa limang piraso mga guys yung huli. Ano mga guys oh, pasugpit-sugpit. Limang piraso mga guys. Ito mga guys oh. That's nasa limang piraso mga guys, sobra kilo yung lima. Ito pa yung isa mga guys oh, malaki. Ah. Oh, oh. Ayan mga guys. Oh. Dami yan mga guys ha. Ito pa mga guys oh. Yan mga guys, thank you for watching.